Yung tanim po dito, square plants po yung pagtatanim po dito ng palay natin. Matuwid. Shout out po pala sa mga subscribers, mga followers, mga viewers. Shout out po, shout out po sa inyo. At magandang araw po, magandang araw po sa inyo. Dito po tayo ngayon sa taniman po ng palay. Ayan po. Ayan po sila Nanay Ima. Ayan. Ayan po. Ayan po. Kaway, kaway, at Nanay Ima. Kaway, kaway. Ayan.
Kaway, kaway.
Ayan. Ayan. Ayan po sila. Nagbubunot po ng punla. Ayan po. Square planting po yung pagtanim po dito ng palay. Ayan, makikita po natin. Okay. Siguro matagal pa to kasi apat lang kami na nagtatanim ng palay. Tatlo yung babae na nagbubunot ng palay. Isa naman yung na-tractor, kapatid ko po. Na hand tractor po dito. Ayan po. Square planting. Shoutout po pala kay Pibs TV Vlog, Ara Inilos Vlog. Shoutout po, shoutout po sa inyo. Aman Aman Channel, King Lax, shoutout sa inyo. Zombie, shoutout din sa iyo. Ingat kayo diyan. Ayan po, tanghalian na, kailangan magpahinga. Kain muna tayo. Kasi pagod na. Galing magbunot ng tatanim na palay, yung punla, bunot na, yun po. Makikita po natin. Ayan po yung mga kasama ko dito. Makikita po natin. Maraming maraming salamat po sa Panginoon. Nag-umpisa na po tayo magtanim ng palay. Ayan po. Nagbubunot ng binhi. Ayan po.
Dala na ya.
Hey!
Ngayon na, ngayon, ngayon.
Okay, mga taga-vloggers. Ha?
Ayan po si technician, si Arol Pugarol. Hello po. Technician. Ayan po.
Zero.
Ayan mga kasama ko sa pagtanim ng palay. Ayan po sila. Okay.
Yan na.
Umpisa po ngayon ng araw. Kahapon, nagbunot po kami ng binhi. Ayan po. Okay. Ayan si Nanay Emma.
Sige.
Si Eileen. Si Ate Emily.
Wee! Ano ko?
Ayun. Tutoy. Pamangkin ni Eileen. Baba. Ayan po.
Sige. Sentro lahan, oh.
Start na po kami sa pag, ano, tanim ng palay. Ayan po. Nagbubunot ng, ano, ng punla. Yung tatlong babae, yung apat kami. Nagtatanim po. Ayan po. Medyo malawak po yung taniman namin. Doon sa likod ng talungan, hindi pa na umpisahan. Kaysa yan sa lupa. Ayan po. Okay. Katulong natin dito sa pagtanim ng palay. Ayan po. Okay. Okay po, okay po. Okay, bye-bye po, bye-bye. Hapon na. Tapos na po kami mag-snack. Tapusin lang muna namin 'to dito. Bago doon sa parte na yun, yung malawak. Dito lang muna.
Ano na?
Okay, bye-bye, bye-bye po, bye-bye, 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 bye-bye po, bye-bye. Ingat po kayo lahat.